Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idolo. Muli tayo nagbabalik. This is Rey T V Vlog. Uh, for today's video mga bossing, uh, papasilip ko po sa inyo yung ating mga broodstock dito na Gilmore at yung mga panlaban natin na prepar- at uh, preparation na rin po natin ito para dun sa Cebu. So mga boss, sa mga nagtatanong sa akin, uh, nagme-message, uh, yes po, yung pulit dito manggagaling sa akin at uh, yung mga broodstock uh, dadalhin natin dun sa Cebu. So dito po manggagaling sa akin mga bossing. So at ito, uh, ipapasilip ko po sa inyo yung ating mga dadalhin doon at uh, yung ating mga panlaban available nandito sa loob ng Green Country Game. Uh, hindi pa na pick up, mamaya pa pa yung pick up nito. Ayun po siya mga bossing, ang ganda oh. Ayan. So ito po yung uh, first, uh, fourth quarter ata o third quarter, hindi ko na maalala. So by the way, uh, ito po yung ating Gilmore mga boss. Iyan. Iyan po yung ating Gilmore mga bossing. So dito, available po ito mga bossing. So hindi ko lang uh, alam kung uh, ipapadala natin dito sa Cebu mga boss idol. Pero dito sa farm, available po ito. So dahil po yung uh, permit na sa akin ay eighty heads po yung dadalhin. So yung pullets doon ay fifty heads. So yung sobra ay broodstock. So, so pasisilip ko na din sa inyo yung mga bagong dating dito na mga Boston Roundhead. At uh, may posibilidad po na dito din manggaling sa akin. So ito another one, Pure Gilmore. Ayan mga boss, oh. Pure Gilmore Hutch. So andito ang Gilmore na ito ay apat na piraso at meron din tayo doon ng mga pulit na available sa Gilmore Hutch. So yun po mga boss. Uh, papakita pa natin yung iba. Ito Gilmore din to. Ay mga bossing, Gilmore din. So four heads po ito yung Gilmore na andito sa akin mga bossing. Ayan o. Gwapo. Pero mas gwapo yung una. Tsaka yung pangalawa. Yung pangalawa medyo matangkad yung mga bossing. Ayun yung pangalawa oh. Ito okay din to. Maganda din to. Maganda din tindig niya. Ayan. Ganda din tindig niya ito. At uh, ito pa yung isa na uh, Gilmore Hutch. Ito siya mga bossing. Ayan.
Ayan mga boss, oh. Yun, ang ating Gilmore Hutch. Mayabang. Ayan mga bossing. So, punta tayo dito sa mga ibang Boston. So, ganda na ito. Boston Roundhead po ito mga bossing. Ito available din ito mga bossing ha. Boston Roundhead. Ganda to. Ganda yung tindig. Yun. Ayun oh. Ang ganda. Si Pogi. Ayan mga bossing, another uh, Boston Roundhead. Ayan mga bossing. Ganda din. Pulang-pula yung mukha oh. Ganda din tindig na ito. Boston Roundhead. So lipat pa tayo dito. Dami tayo, uh, dami-dami dito Boston Roundhead mga boss. Pero hindi na natin to isa-isahin. Ah, uh, para maipakita din natin yung ating mga panlaban. Ito Boston Roundhead din ito mga boss. Ito gwapong tindig din to. Ayan. Ayan sa mga bossing. Gwapo. Boston Roundhead Broodstag. So lalapitan naman natin to yung nakadun siya mga bossing oh. Gwapo. Gwapo na ito. Ayan. Gwapo nito mga boss oh. Grabe yung tindig na ito. Ah nga pala mga bossing, sa nag-request pala ng straight comb, muntik ko na makalimutan. Ito yung straight comb natin mga boss. Papakita din natin ito. Straight comb, broodstag. Ayan oh. Ayan mga boss oh. Straight comb, Boston Roundhead. So dalawa sila ito mga bossing. Ito pa yung isa. Ito mga uh, gwapo din ito mga bossing. Ayan ah. Ayan mga boss oh. Straight comb, Boston Roundhead. Ganda na ito. Gandang. Ayan mga bossing. Oh. Ayan.
Boston Roundhead Broodstag. Straight comb. So, punta naman tayo dito sa iba. Uh, punta na tayo dito sa panlaban mga boss. Dami tayong panlaban dito. Uh, kalimitan dito mga bossing ay uh, local band, ah, sorry. Ah, uh, tawag dito, late born. Uh, meron akong national dito, siguro nasa fifty heads yung national. At uh, the rest nun ay mga late born na mga bossing. So ito sila, late born na po ito. Ito. First batch ito ng late born mga boss idol. Isang gray. Ang gray na to mga bossing, nakakross po ito sa sweater Boston. So bali three way cross na siya. Harold Brown sa sweater Boston. Yan po siya mga bossing. So lipat tayo dito sa iba. Ayun siya mga bossing. Oh. Grabing tindigan nito. Ang ganda. Bloodline nito mga bossing, uh, yellow legged hat sa sweater. Ganda ng tindig. Oh. Gandang ano. Yellow legged hat sa sweater po ito mga bossing. Ganda oh. Gwapong manok. Dito tayo punta pa sa tayo sa iba dito mga boss. Ito maganda dito yung ano, three port sweater, one port Boston. Ganda din dito mga bossing, straight comb din. Ganda. Grabe din tindigan nito. Yan, three port sweater yan mga bossing, one port Boston. So dako naman tayo dito sa bulik. Yung bulik, gwapo din ito mga bossing. Sa sweater Boston na po ito. So three-way cross na din ito mga bossing. Ayan po sa mga bossing. Ganda din na ito. Super. So lipat tayo dito sa iba. Uh, ito ganda din to. Pero ito mga bossing, late born na po ito ha. Yung ipinapakita ko dito, mga late born na po ito. Ganda din na ito. Ito maganda din itong bulik na ito mga bossing. Kaya lang, uh, yung bloodline nito mga bossing ng bulik na ito, ito siya. Yung bloodline nito mga boss ay bulik muff. Ito. Bulik muff na po ito mga boss. Kaya lang, uh, wala siyang balbas. Pero, pero gwapo din kahit walang balbas. Clean cut. Ayan siya mga bossing.
So ito yung kapatid ng uh, nilaban natin. Uh, nilaban namin doon sa palaban ni Sir Biboy Enriquez, yung dalawang uh, dalawang yung uh, bulik balbas. Ayan po siya mga boss. Oh. Gwapong manok din, oh. Ayan. Huli pa tayo dito mga bossing sa iba pa. So ito yung straight ko, maganda din to. Ayan mga bossing, ganda din ng straight ko. Straight. Ayan. Straight comb. Sweater Boston na po ito mga bossing. Ganda din. So lipat tayo dito sa iba mga boss. Ayan mga bossing, oh, bullseye. So ang, ang bloodline naman ito mga bossing, bulik sa talisayin. Ayan po yung kinalabasan niya. Bulik sa talisayin, bullseye. Lipat pa tayo sa iba mga boss. Ito naman mga puti naman yung ipapakita natin mga boss. Ito, ang ganda din ng mga puti na mga puti. Ganda din. Ganda din ng mga tindig. Ay mga bossing, oh. Gwapong puti ito. So ito mga boss, late born na po ito ha. First batch ng late born. Ito yung mga first batch ng late, uh, late born mga boss. Pakita pa natin yung iba natin puti. Ito ganda din to. Maganda din tindig nito. Ay mga bossing. Ang ganda din. So meron pa rin yung uh, iba, uh, hindi pa naglalaban tulad niya, no. Yan, tutoy pa. Pero kalimitan dito sa kanila mga bossing ay matured na sila talaga. So dami pa tayong ipapakita dito. Ito puti din ito. Ganda din itong katawan nito. Ayan siya mga bossing, yung puti natin. Ganda din ang puti nito mga boss. Ito mga bossing, oh, ang ganda din ng talisayan na ito, oh. Ayan nyo. Ganda ng tindig.
Ganda na ito. So madami pa tayong panlaban dito mga bossing, kaya lang hindi na natin ito lahat mapapakita sa inyo. Uh, nagsample lang tayo ng mga pang ilan-ilan nandito sa loob ng Green Country Game Farm para makita nyo po mga bossing at sa mga nagtatanong dyan. So shoutout nga pala kay Sir uh, Rio Hilario, uh, Hilario Brothers. So pumunta naman sila dito para kumuha ng uh, kumuha naman ulit ng uh, dagdag puwersa ng mga materyales dito sa loob ng Green Country Game Farm po mga bossing. So sir, uh, Hilario Brothers, thank you so much sa muling pagtitiwala sa Green Country Game Farm. So ito po sila mga bossing. At syempre nagpa-picture tayo sa lo sa harap mismo ng G C G F. Nakakahiya naman mga boss. So ito po yung Hilario Brothers. So shout out din na pala. Uh, shout out rin pala kay Sir Michael Aguado. Yun po mga bossing, kumuha din siya atin ng uh, materyales. Isa ding uh, subscribers natin. Uh, pumunta sila dito at uh, kumuha din sa atin ng mga materyales mga bossing. So sir, shout out sa iyo at uh, good luck po sa inyong breeding po. So yun lamang po mga bossing at uh, shout out din sa lahat ng uh, mga subscribers natin dyan sa iba't ibang lugar. Uh, sa Davao, Cebu, nakikiramay po kami sa inyo mga bossing at uh, uh, sinalanta sila ng lindol. So pagkatapos ng Cebu, lindol na naman sa Davao. At uh, doon naman sa Negros, sana uh, wag matuloy yung nag-alboroto naman yung Kanlaon at uh, nag-worry ako doon sa mga family ko. So sa family ko dyan sa Bago City, Ikinan family, Perez family, Garcia family. So ingat po kayo dyan at uh, God bless po. At uh, mag- mag-ingat po tayo mong lahat mga bossing, mga idol. So yun lamang po mga bossing at uh, hanggang dito na lang po yung aking video para sa araw na ito. At uh, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel po mga bossing, mga idol.